Apple tree. Di pa siya hinog, guys? Yan. May mga paisa-isa. Dito tayo sa farm. Yan. Hindi pa siya hinog. Hindi pa hinog. Yan. Green pa siya eh. Yan. Yan. Pero marami siya mga bunga, oh. Yan. Look at that. Lahat yan is mga apple tree. Pa isa-isa. May mga bunga naman. Yan. Mga malalaking apple to. Yun. Na, naglaglagan lang. Oh, ang dami nalaglag. Yan. Ang dami din bunga pala. Ito yung ano, malaking apple. Yan. Yan, guys. Yan. Marami din siyang bunga. Yan. Nalaglag lang, oh. Sayang naman. Sayang siya. Yan. Marami yan, oh. Kumpol-kumpol. Yan. Lahat yan is apple tree. We are in Redding. Redding, guys. Yan. Ito ay isang family house sa gitna ng kabukiran. Eh, ang kaibigan namin nagtatrabaho dito, guys. Kaya, pinasyalan namin to. Yan. Diyan sa madamuhan, maraming rabbit. Pero, mabilis sila, guys. Yan, mabilis sila. Yan. Yan. Yan muna, guys.